Ano ka na, ma?
Hmm?
Ano ka na? Unsa na, ma? Nitawi ko unsa na inside?
Pero, oh. Tayo naman dahil ma.
Tayo na. Pero alay pa rin.
Dako, oh.
Kabalik na oh.
Okay.
Ay! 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 Shoot mo na siya nako.
Ang sasi. Naninikad. Naro.
Ano? Wala na.
Mm, shoot.
Wala.
Shoot na.
Hmm.
Dili.
Ay!
Nanakot. Di na mamaak.
Ay! <laughs> Manguhit siya na ako.
Mag magkitik.
Ah.
May two hundred six.
Ang parang flounder ma.
Flounder, ah. Flounder fish.
Medyo, medyo ako buk mata sa sa ubos wala.
Unsa man yung mata?
Hindi, guys.
Dan ko ni.
Uy, ikaw ba?
Dan ko ni ma.
Saan magkapadulong? Okay ka.
Wala ko kabalo mo.
Ano siya, oh.
Dagat kay basig na dagat di ana.
Hmm. Na. Mm.
Nakalan ko ni. Ano lang sila na
Ano yung baba?
We have a sea urchin.
man na si.
Sarawaki.
Yeah.
Ah, niyang baba.
Ya ni mo spike.
Ano naman, spike?
Di siya mo spike.
Spiky. Yes. Mm.
Ano yung baba?
And we have my favorite shell.
Oh, and we have... Oh, that's your favorite?
Yeah.
Oh, siya, oh.
I like this. This is cool. I wanna stick it in my... Are this food?
What?
Ma, agdako na siya magbakaon.
Take it in your nose.
Uy, nagbubbles-bubbles siya.
Mm, because it's still alive. Mamaak.
Nag-vape siya.
Mamaak pa na. Oh, na, na. Alive pa, oh.
Ito na clownfish or splendid.
Si Balod.